Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Di
Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre bago po tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan, binabati din po natin maging ating mga kababayan sa abroad na lagi pong sumusubaybay, tumututok po dito sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre maging ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos.
ba ang batas natin ay
Okay, sa gabi pong ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin ano, ito pong naging pahayag po ni uh, Senator Erwin Tulfo na kung saan po ay gusto na po niyang buwagin ang four P's.
sa mga
O siyempre pag sinabing uh, pag doon lang tayo pumokus sa salitang bubuwagin na ang four P's, marami po magagalit.
taong meron
Kasi alam naman po natin mga minamahal ko mga kababayan na matagal na matagal na po na naglilingkod ang four P's ah, sa taong bayan at marami na pong natulungan ang uh, four P's, no? Lalong-lalo na po yung may mga anak na nag-aaral, uh, sa madaling salita, yung mga magulang mismo na nagpapaaral po na wala pong kakayahan para magpaaral sa kanilang mga anak, lalong-lalo na kung ang kanilang mga anak ay nasa uh, senior high, di ba? So marami po ang natutulungan ng four P's, lalong-lalo na po tulad ng sinasabi ko, ulitin ko po, yung mga magulang walang kakayahang makapagpaaral ng kanilang mga anak.
kapangyarihan.
Okay, uh, naging panukala po kasi ni Senator Erwin Tulfo na tanggalin na ang four P's. Pero, pero may pero ha, gusto ko pong uh, maintindihan ninyo. Hindi po aalisin para uh, ang mga Pilipino ay wala ng kapakinabangan sa, sa gobyerno. Sa halip, meron po siyang sinabi na uh, kung imbis na pera, yan, yan ang sinabi niya pala, imbis na pera yung ibigay ng gobyerno sa mga magulang o mga benepisyaryo ng four P's, mas maganda siguro, ano na lang, uh, uh, hanap buhay o kung hindi naman uh, negosyo, no? So, Para po sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, ano, tama po yung kanyang mga naging panukala. Kasi siguro naisip niya o nasilip din niya yung nangyayari. Kasi kung ako po tatanungin ninyo, base lang din po sa aking uh, experience, ah. Meron po akong kapitbahay na sa totoo lang, kung akong tatanungin, hindi po dapat kasama yun sa ano eh, sa four P's eh. Dahil unang-una, uh, may anak po siyang teacher. Oh, may anak na siyang teacher. May asawa siya na retired na ano, pero ito, ang nangyayari, ang masama dito mga kababayan, kapag dumarating yung four P's, kasi may anak siya eh, na nag-aaral, pinalabas lang nila na mahirap sila. O, kasi malapit sa kapitan, malakas sa mayor, malakas sa congressman. So sa madaling salita, marami pong mga benepisyaryo ng four P's na dahil malapit po sa kawali, <laughs> uh, eh, kahit hindi karapat-dapat, eh, kasama po sa four P's. No? So ito, sa madaling salita, may anak siyang nag-aaral ng elementary o senior high. O, uh, high school na pala, sorry. Uh, kapag dumarating yung four P's, ang nangyayari, hindi po yung anak mismo ang nakakabenepisyo. Yung mga magulang. Kapag dumarating yung four P's, yung pera, eh di nahawak na nila yung pera. Bibili ngayon ng karne dun sa palengke. Tapos bibili din ng isang long neck na emperador. E di sa madaling salita, dahil bumili ng emperador, bumili ng karne sa palengke, ayun, marinig-rinig ko. Nagiinuman. Lasing na. E sa madaling salita, yung pera na dapat sana ay pangsusuporta doon sa bata, eh napunta na sa tiyan. Diba? Napunta na sa tiyan. So yung bata ngayon, na benepisyaryo mismo ng four P's, bibigyan lang yan ng dalawang daan. Dahil nakikita ng bata na hindi tama yung paggawa nung o pagdadala ng pera ng mga magulang niya sa biyaya na bigay ng gobyerno, nakigaya na rin. Uh, binigyan ng twenty pesos, uh, ng two hundred pesos. Pinambili ngayon ng uh, kung ano-anong mga hindi naman mahalaga, imbis na ibigay uh, o ibili para sa eskwelahan. So, sa madaling salita, marami pong mga benepisyaryo ng uh, four P's na inaabuso lamang po yung pera na mula po sa four P's. Yung iba pa nga dyan eh. Uh, palagay na lang natin, di ba? Yung iba dyan. Hindi ko po nilalahat ha. Pero pagpalagay na lang natin, nasa Kalahati ng mga benepisyaryo ng buong Pilipinas ng four P's, eh, hindi po maganda ginagawa. Yung iba dyan, naturingang mahirap, naturingang pobre. Pero pag dumating yung four P's, oh, yung tulong mula sa four P's, makita mo nandun sa sabungan. Eh, pag uwi, talo. Mainit ang ulo. Yung benepisyaryo, yung bata, makagalaw lang ng konti, hindi lang marinig ng konti yung sinasabi ng magulang, ng tatay, aba hindi na nga nakatikim ng four P's, napapalo pa, napapagalitan pa. Diba? O yung iba naman, yung mga magulang, pagdating na pagdating ng four P's, nandoon agad sa tungitan. O yung iba naman, nandoon sa saklaan. So, marami pong mga kabataan ang nagagamit ng mga magulang para po makakuha ng four P's. No? Sa totoo lang, maraming mga estudyante ang ginagamit na lamang po ng kanilang mga magulang para makakuha ng benepisyo mula sa gobyerno. Pero ang totoo, hindi po sila ang nakakabenepisyo, kundi yung mga walang utak, walang puso, walang isip, mga irresponsableng magulang. No? O meron pa nga ako nakilala eh. Pagdating na pagdating nung ano, four P's, aba eh, inuman ngayon yung mag-asawa. Talagang akala mo wala nang, wala nang bukas pag nag-inuman. Kinabukasan, malungkot yung dalawa. Kasi eh, natuklasan nila kinabukasan na yung pera na mula sa four P's, ni piso wala nang natira. Pero ang yabang nila nung gabi na nagiinuman sila. O pati mga kapitbahay, imbitado. Yung anak ngayon, dahil Lunes, papasok, humingi ng baon. Imbis na bigyan ng baon, palo ang binigay. O humihingi para sa project. Ngayon, walang maibigay dahil nga nagbuhay, akala mo ay buhay bilyonaryo, one time big time, humihingi ng project yung bata. Abay tatakutin pa na kapag hindi daw tumigil sa kakahingi, patitigilin sa pag-aaral. So marami pong mga benepisyaryo ng, o mga kabataan, mga estudyante na benepisyaryo ng four P's na ginagamit na lang ng kanilang mga magulang at naaabuso pa. Yan po ang katotohanan. Marahil, Nakita din ni Senador Erwin Tulfo o nalaman din ni Senador Erwin Tulfo yung aking mga naoobserbahan o naobserbahan, no, na maraming mga kabataan ang talagang ginagamit na lang ng kanilang mga magulang uh, para makatanggap ng tulong mula sa four P's o sa gobyerno sa madaling salita. So para sa akin, tama lamang po na siguro, ang idea siguro dito, kung ako po ang gobyerno, ha, ang, ang pinakamaganda siguro na maging idea dito, maging pamamaraan nila para sa akin, ito ay sa sarili ko lamang po pamamaraan, ano, o idea. O, di bigyan sila ng puhunan. Every year, uh, bigyan sila ng, uh, uh, palagay na lang natin, bigyan sila ng puhunan one hundred thousand kada pamilya. O, bigyan ng puhunan para sa negosyo, para hindi sila magmukhang mga tilapiyang isda na naghihintay na sabuyan ng ano o hagisan ng feeds sa loob ng uh, fish pan. Nakakita na ba kayo ng ano ng uh, tilapia sa loob ng fish pan? 'Di ba? Makarinig lang ng konting kaluskos yan. Nakita nila yung taga tagahatid ng pagkain nila may dala-dala ng balde o sako. Ah, wala na, mag-aanuhan na yung mga yan. Mag-uunahan na yan dun sa harapan ng magpapakain sa kanila, nakanganga. So, siguro naisip ni Senator Erwin Tulfo na kaysa magmukhang isda yung mga tumatanggap ng four P's, is maganda siguro para hindi sila magmukhang umaasa, uh, bigyan sila ng puhunan. At sa pamamagitan niyan, dito matutuklasan kung sino yung mga irresponsable at kung sino yung dapat at hindi dapat makatanggap ng biyaya o tulong mula sa gobyerno. Eh, siyempre, pag binigyan mo yan ng puhunan, okay, ganito. O, ano bang alam mong trabaho? O, sasabihin niya, uh, gusto ko pong magtinda ng karne sa sa kahit saan. O, sige, magkano ang puhunan? O, palagay natin, fifty thousand. O, ito, fifty thousand. Ang negosyo mo, karne. O, ngayon, eh, malalaman yan ngayon kung talagang ininegosyo niya. Kasi, ang alam ko kasi, may kasabihan tayo na kapag ang isang buto ay itinanim mo ng tama, inalagaan mo hanggang sa nagbunga, aani ka ng masagana, aani ka ng tama, aani ka ng uh, higit pa sa inaasahan mo na maaani mo. So sa madaling salita, kapag yung pamilyang yan o yung mag-asawang yan ay talagang uh, gusto nilang umasenso sa buhay, yung pinagkatiwala sa kanilang fifty thousand pesos para sa negosyo, lalago yan. Lalago yan. Lalo na kung iiwasan na nila na uminom ng uminom, magsugal at masug, magsugal ng magsugal. Di ba? Kung ang iniisip talaga nila ay patapusin ang kanilang mga anak ng pag-aaral, talagang aasenso sila. So, ang mangyayari niyan, kung ako ang gobyerno, dapat every two months, may inspection na mangyayari. May inspection, titignan, o tatanungin, iimbestigahan, anuhin yung estudyante, kamusta na, o ano ba yung mga nabili sa'yo, ano ba yung mga pangangailangan mo na nabibili ng magulang mo dahil sa negosyo na ibinigay ng gobyerno sa kanila. Diba? So, malalaman ngayon doon. Titignan yung mga gamit. O, punta doon sa eskwelahan, imbestigahan yung estudyante na beneficiary ng four P's. Ma'am, nakakapagpasa ba lagi ng kanyang mga assignment o ng kanyang mga project? Itong si ganito, kasi alam ko, high school o elementary, marami ng mga ano yan eh. Diba? So, malalaman ngayon. O ngayon, pagka yung, yung negosyo ay na-bankrupt, aba, kailangan magkaroon ng malalim na investigasyon, investigasyon dyan. Bakit na-bankrupt? Bakit nawala? Bakit natigil? So ngayon, kapag ka nalaman na kaya na-bankrupt dahil lasinggero, sugarol, yung magulang ng bata, eh dapat may ano yan, may katapat na ano yan, na parusa. Di ba? Kung ako ang gobyerno, oh, ito, ito ang ebidensya. May mga taong nagsasabi, may mga taong saksi na kaya hindi lumago yung negosyo mo dahil sa lagi kang nasa inuman, lagi kang nasa sabungan, lagi ka na lang, di ba, nagsusugal sa tongitan, sa madyungan. So, dahil yun ang report, yun ang lumabas, o dapat bigyan ng karapatang parusa yan. Di ba? O, pagka yung anak eh nila eh hindi nila kayang pag-aralin, eh dapat siguro kunin mo na ng D S W D yung bata para siguradong makakapagtapos yung bata. Diba? Sa ganung pamamaraan siguro marirealize ng mag-asawa na irresponsable tayong magulang. Wala tayong kwenta. Diba? O, nakakahiya tayo. Pinagkatiwalaan tayo ng gobyerno pero inaabuso natin.
'Di ba? So para sa akin, hindi po masama uh, naging panukala po ni Senador Erwin Tulfo, no? Siguro gusto lang niyang uh, maging uh, masipag yung ating mga kababayan at gusto lang niyang malaman kung sino ba talaga yung mga magulang na karapat-dapat na tulungan, no, ng gobyerno. Kasi karamihan po ng mga magulang, pag nasa harapan ng D S W D o ng uh, four P's, eh akala mo talaga ay mga matitinong magulang at gusto talaga makapagtapos yung kanilang anak. Ang hindi ang uh, hindi alam ng uh, four P's na tanging hangarin lang pala talaga ng mga magulang ay makatanggap ng pera para sa mga luho nila. Diba? So ngayon, <laughs> maganda-ganda ho tong uh, ano, dahil mahuhulit mahuhuli po ng gobyerno kung sino yung mga taong, 'di ba, hindi dapat pagkatiwalaan, no? So marami po ang uh, naging reaksyon po ng ating mga kababayan tungkol po sa uh, mga, kumbaga sa ano eh, sa pinahayag po ni uh, uh, Senator Erwin Tulfo, no? Uh, sabi po ni, kung di po ako nagkakamali, sabi po dito ni R J Narciso, oh, sabi po dito, hindi naman lahat ng four P's tamad o nagtotoo na nagtutong itch dito sa amin. Malaking tulong yan sa mga malayo sa kabihasnan, lalo na sa mga mahirap. Malaking tulong po yan. Uh, eleven years po ako dyan, nakaahon din kami sa hirap. Laking pasasalamat ko sa, sa ganyang programa. Huwag nyo lahatin kasi hindi naman lahat ng membro ng four P's tamad. Tama naman po. Tulad po ng sinasabi natin, hindi po talaga lahat. Depende nga po yan. So para dun po sa mga totoo, totoong uh, ang kanilang hangarin ay makapagpatapos po ng mga anak, maganda, maganda at malaking tulong po ito para sa kanila. Lalong-lalo na po sa mga nasa malayo sa kabihasnan. So totoo naman po. So pero tulad ng sinasabi ko, uh, hindi po aalisin Ah, hindi po wawalain, kundi mas pagagandahin. Di ba? O, biro mo, magugulat ka na lang. Meron ka ng sariling tindahan. Ayaw mo nun? Di ba? Ayaw mo nun? O, bigla magugulat na lang yung mga kapitbahay mo. May, may ano ka na. May tindahan ka na. O, kung barbero ka, o may barbershop ka na. O kung ma, ma, ano ka, kung uh, ang trabaho mo'y driver, magugulat na lang sila, may sariling tricycle ka na. O may habal-habal ka na. Diba? So, hindi po aalisin. Huwag po kayo mag-alala. Mas pagagandahin. Diba? O, so, huwag po tayong malungkot ha. Huwag po tayong magalit kay Senador Erwin Tulfo sapagkat ang kanya pong naisin ay pagandahin. Pabut, uh, pag, uh, mas maging mabuti ang pagbibigay ng tulong ng gobyerno sa mga totoong nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno. Diba? So, yun lamang po. Muli po, tuloy po rin sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.